Great Life Mindset, mga ka-PC! Ako po ito si Mase, isang asawa, nanay, ate, anak, kaibigan, at marami pang iba. Isa akong dealer na araw-araw lumalaban. At katulad mo, hinaharap ko ang hamon ng buhay, puno ng lakas, determinasyon at dignidad. Ngayong buwan ng kababaihan, ating parangalan ang natatanging lakas at ganda ng bawat isa sa atin. Tayo mga kababaihan ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa. Paalala na sa kabila ng lahat, tayo'y patuloy na tatayo ng matatag para sa ating pamilya at pamayanan. Ka-PC, mga mare, tayo ay babae. Tayo ay mahalaga. Salamat sa pagbibigay ng liwanag, sa pag-inspire at paggawa ng kabutihan. Mabuhay ang mga kababaihan.